Hi guys, Alex Calleja at Day 9 na ng ating stay dito sa Europe at nandito tayo ngayon sa Boom Chicago sa Amsterdam kung saan gagawin namin ang aming final show tonight. Ay hindi, 3 p.m. pala kaya this afternoon. So day 9 na, pero of course kailangan natin magtapon ulit ng sando, briefs at medyas. Kaya ito, may basurahan dito, tara. Sundan nyo, pakita mo naman yung buong neighborhood. Yan, di ba? Ang ganda. Tara, sundan nyo ako. Ayun na. Basura. Sando, brief, and medyas. That's it. Yan natin day 9. Tomorrow ang aming papasyal kami tomorrow, day 10. Pero ito na. Yan o. Comedy Theater. Boom Chicago para sa aming pangatlo at last show dito sa Europe. Kita kits!